hapon guys Pulang po ni si Bruno Lux Vlog Ganyan po tips para sa atong mamuay o kanding atong tips ka guys Mga kini eh, Kung saon pagpadaghan Sa data sa kanding Labi na kini ng anak Bagong ng anak na kanding Bago ko ka guys Sa aking channel Simple lang ang inyong gagawin Pindutin lang ang subscribe I-appel po ng bell button para updated ka sa akong sunod na video Ang At atong tips karong guys, mao paano dumami o ano ang pangunahing paraan sa pagparami ng gatas ng kambing lalo na sa mga nanganganak na kambing. Ito ang ating paraan guys na ibibigay ko sa inyo ngayon. Hindi papakainin lang ng mabuti ay yung alagang kambing para dumami ang gatas Naka napaka importante o oh, importante kayo guys nga mabusog ang kanding para mudaghan ang gatas. ini mao ni atong mga inahan nga bag-ong ng anak, dunay usay anak. Ug katotoo siya karaan nga inahan duha tuya anak. Duha ka lalaki. Kinanglan siya guys sa mga nga atong pagpakaon mabusog gini siya maayo aron mudaghan ang gatas mo na labing maayong sikrito nga ahong i-share kaninyo nga nung ang gatas sa kanding ug un unsay maayong pamaagi nun nilang lang guys pakanon ug maayo ug busog ug maayo kay ang gatas oo o, ang pagkabusog sa kanding nagdepende na siya sa iyang gikaon kung busog kayo ang kanding siyempre ang pagkaon sa kanding mo na isay maka improve nga mudaghan ang gatas kung kuwang og um, kaon ang kanding uh, nang malnuris ang anak ung um, dili himsog ang inahan malnuris ang anak malnuris so malnuris na silang duha ug so, mao ni ako kaninyo nga dinanglan pakanon do do maayo ang kanding kay um, mudaghan ang gatas bisag unsa nga pagkaon basta kay makabusog o ganahan mo kaon ang kanding o buburo tiyod ko ang tiyan mao na mailhan nga mabusok na ang kanding kini wapan na sila hmm. namiyapak o mag-upa eh, guys sa pagpakaon o ang mga kanding o oh. o oh, tanawan ni ang mga kanding butong o ba ang mga anak Pero may ilang yun din sa matag adlaw o busgon. Aron, daghan ang gatas. Mga ni labing maayo natong itong sa mga pag opalang na muhi o kanding. O kunyang hapon, ato po ni siyang andaman o baon. Na po ni siya i pagkaon sa matagabi eh. Kaya kinanglan ba dito siyang uh, pagkaon sa matagabi eh. Aron, Dili ni sa gutmon kaya ang mga anak sige gatutoy katutoy. At karon no munya. Waay puwas na pagtutoy ang mga anak mo nang gabi eh. ato puning tagaan. Og ako giha. Ako gi pakita ninyo kung saya atong pangunahing pagkaon ay, nga ikatag nganung dagkon po batas atas. Hay protein to siya guys. Di e, parihani ni mga sagbutaka. Kuan na sana high protein ay dili hay protein. sagul-sagul ni siya nga sagbot doon ay katay-katay doon ay kipi-kipi doon ay kanding-kanding mga uban pang mga mayana mga karabaw grass bisa doon sa ni ang ilang pangakan o maroon lang mabusog eh kung mabusog na sila ah mudaghan na ni ilang gatas doon kay masustansya ang magiging ni mga pagkaunahan nga mga makapadaghan sa si gatas sa itong mga mga binuhin ng kanding Dini ang atong karaan nga uh, taas ng sungay. Duha po ni inak. Kini siya usah. Kini. Mauni siya ay dumaga na bagong inahan. Saray anak ane, bati. O inahan po niya. Kini kauban niya. Kini taas ng sungay. Sige na na yung panganag. Sobra po ka anak ka na niya ang himo. Ikan pa ni siya siya tutos, 2018. Hantun ka nun. Sige pang panganag. Atun karung taiga 2025. Basta sige pang panganak ug tan-aw na to nga dagko pang mga anak. Ah sige pa. Basta kay mo anak pa nga tong mga kanding. Way puas nga pagpanganak ang kanding basta ayuhon lang na to, gam nga himsog og lagsik nga to mga kanding. Simpre nga tong mga pagpakaon. Tagaan din sila maayo nga saktong pagkaon aron DAGHAN ang gatas. Walay puas nga pagkaon. ang totoo sila ang mabusog, nailahan sila ang mabusog na kaya hinahinay na po na sila ang kaon wala na nilang mag timi-timi ikaroon, kaya mga pumay-pagsugod, nilang sab, pasap-sap ah, paspas pa ni sila pasap oh, pa niya sila kaon. mga oh, kaon kaya werek-werek lang nilang mga baba sa pagkaon sa mga sagot hindi ganahan ngunit yung mga kandi nga, ng atong gingon yung mga uh, sikreto o oh, pangunahing paraan nga mudaghan ang gatas sa uh, atong kanding aron himsong po ng mga anak kinanglan din siya nga atong eh, pakanoon ng um, mayo masigun aron ang mga sudanan sa ilang gatas mudaghan po ang landin mabusog kayo gamay rao kaon ah, uh, muna ay niwang uh, Kung so, dili ang ilang pag panganak, ang labi na ang mga anak, dili himsob, dili pod himsob, malnores. Ano yung sa nga dili mudag ko kayo ang mga anak. No? Oh, himsob ni siya nga pagkainhan. Dili ni siya nitib. May pagkaanglo na ni siya, guys. Mix nitib and anglo nubian. Kini siya nitib nga pagkainhan. Kung so, kinipot, mauni kalahik na nga ang loloob yan pa man eh o oh, hinahin na mo kaon pero sige lang yapon basta kay mo paspas lang niya oh, o panagsa panagsak maunay atong sekreto guys nga nung daghan ang gata sa atong mga alagang kambing ilang ko kutong guys kini si Broner mix vlog Daghang salamat kayo sa iyong pagtanaw ng atong YouTube channel. Thank you very much and God bless sa ating lahat mga idol.